Guys, lumabas ako dito sa labas ng bahay namin. Meron nag-ihaw-ihaw dito, guys. Oh. Ihaw-ihaw. Oh. <laughs> Ang cute naman ng Ming-Ming mo nasa likod mo.
Mahilig talaga sumakay yan, te.
<laughs> Hello, Ming. Ba't nasa likod ka ng nanay mo?
Mahilig yan magpakandong.
Ang cute, oh. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Talagang aabutin niya ako. Ang cute naman ng aso mo, oh. Ginugupitan mo. Ming! Ang cute mo naman, Ming. Oh, video nga kita kasi ang cute mo eh. Oh. Dito na nga ako, Ming. Bye-bye, Ming.